Ang Russia ang may pinakamagaling na sistema ng depensa sa himpapawid sa buong mundo. Epektibo ang mga drone ng Ukraine na nakasira ng apatnapung Russian jet sa isang araw lamang.
Tinawag itong Operation Spiderweb ng Ukraine. Ipinagmamalaki nila ang mahigit isang daang drone attacks sa mga military targets sa Russia. Tinawag ito ng media na matapang at ito ay isang pambihira at walang kapantay na pag-atake sa Russia.
At tandaan, iisa pa lang ang operasyong tinutukoy natin. Minsan nang umatake ang Ukraine sa loob ng teritoryo ng Russia at may mga pagkakataon pa na nasira nila mismo ang S four hundred. Karamihan sa tao ay pinagmamaliit ang S four hundred. Ngunit ito ay malayo sa katotohanan. Ito rin ang sistemang binili ng Turkey sa Russia, kahit miyembro ng NATO. Nag-deploy na rin ang China at India ng S four hundred. Kaya kung napakalakas ng air defense systems ng Russia, paano nagawang talunin ng Ukraine ang mga ito sa sarili nilang laro? Nagsimula ang kwento sa pagitan ng alitan ng Russia at Ukraine. Mga misil, drone, eroplano, at lahat ng sandatang maiisip mo ay ginagamit. Minsan, nananalo ang Russia. Minsan naman, pinagsisisihan nila ang bawat hakbang sa Ukraine. Ang digmaan ay parang pendulum na nagpapalit-palit hanggang Hunyo isa na nagbago ng lahat. Ito ang araw kung kailan ang Operation Spiderweb ng Ukraine ay yumanig sa buong mundo. Isa itong malakihan at sabayang opensiba ng Ukraine gamit ang mga drone laban sa Russia. Tinamaan ng atake ang apat na kritikal na base ng himpapawid ng Russia. Sobrang tindi nito na halos isang katlo ng long-range strike fleet ng Russia at mahigit dolyar pito bilyon na halaga ng kagamitang militar ang nawasak sa loob lang ng ilang segundo. Ayon sa mga opisyal ng Ukraine at kumpirmado ng United States Intel, mahigit apatnapung eroplanong pandigma ng Russia ang tinamaan. Dalawampu ang nasira at sampu ang tuluyang nawasak ayon sa mga opisyal sa Kyiv. Winasak o lubos na napinsala ng raid ang mahigit apatnapung strategic bombers na two siyamnapu at lima to isang daan at anim na puwesa at two dalawampu't dalawa M tatlo at isang alimampu na airborne early warning jet. Pati Russia ay nakaranas ng pinsala. Nasunog ang mga eroplano at paliparan sa Murmansk at Irkutsk buong magdamag. Bumabagabag ngayon sa mga military analyst at geopolitical observer ang tanong. Kung napaka-advanced ng S four hundred, paanong nagawang sirain ng Ukraine ang mga target sa loob ng Russia ng paulit-ulit? Ang Russia ay hindi lang umaasa sa S four hundred, ito ay may maramihang panangga. Limang daan para sa mga labas ng atmosfera, S three hundred para sa gitnang distansya, at Buk at Pantsir para sa taktikal na proteksyon. Para maintindihan kung bakit gumana ang sistema ng depensa ng Russia sa India pero pumalya sa Russia, kailangan muna nating maintindihan kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng sistema ng depensa ng Russia. Tuwing ipinapakita natin ang pagbagsak ng di matatalong sistema ng Russia, parang inilibing ito ng algorithm ng YouTube. Kung sa tingin mo, kailangan makita ang kwentong ito, i-like at i-subscribe na. Ang pagtulong natin ay mapapalaki ang abot ng video upang mahayag sa mga tao ang tunay na nangyayari sa labanan. Ang S four hundred Triumph Missile System ang pinakamahalaga at pinakasupistikadong sandata sa gitna ng air shield ng Russia. Ayon sa NATO, ang Surface-to-Air dalawampu't isa Growler ay isa sa pinaka-advanced na surface-to-air defense system sa mundo. Noong dalawang libo at labing pito tinawag ng mga global defense experts ang air defense system na ito bilang isa sa pinakamaganda kailanman. Ayon sa Russian state newspaper na Pravda, ang halaga ng isang buong batalyon na may pito hanggang walong launchers ay nasa dalawang daang milyong United States dollars. Pero heto ang hindi komportableng katotohanan. Lahat ng inilarawan natin ay nakabatay lang sa teorya, mga pagsusuri sa laboratorio, military drills, at maingat na inihandang mga demonstrasyon. Bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa, hindi pa lubos na nasusuri ang S four hundred sa isang tunay na digmaan. Oo, na-deploy ito minsan noong Disyembre dalawang libo at labinlima sa panahon ng sigalot sa Syria. Matapos barilin ng Turkish F labing pito ang Russian Su dalawampu't apat malapit sa hangganan ng Syria at Turkey, nagpadala agad ang Russia ng S four hundred battery sa Khmeimim Air Base sa Syria. Malinaw ang mensahe, huwag pumasok sa himpapawid ng Syria. Pero hindi naman talaga ginamit ang S four hundred. Wala kahit isang misil ang pinakawalan. Isa itong diplomatikong pagpapakitang gilas para takutin ang mga eroplano ng NATO at Turkey, hindi para pabagsakin sila. Pansamantalang gumana ang estratehiyang iyon. Kinabahan ang mundo matapos ang mga positibong pagsusuri sa mga defense magazine. Nag-agawan ang mga gobyerno sa pag-order ng mga ito. Pero sa totoo lang, walang may alam kung ano talaga ang kaya ng S four hundred sa tunay na digmaan, hanggang sa masubukan ang isang sistema sa gitna ng kaguluhan. Sa totoong oras, sa ilalim ng totoong putukan. Nang nasubukan ang S four hundred, hindi nito natupad ang alamat tungkol dito. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nang salakayin ng Russia ang Ukraine, nag-deploy sila ng mga S four hundred battery para protektahan ang kanilang mga airbase, missile launcher, command center, at mga ruta ng supply sa hangganan ng Russia at Ukraine. Noong una, matagumpay na natupad ng sistema ang layunin nito. Noong Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't dalawa, isang araw matapos ang malawakang labanan, iniulat na pinabagsak ng S four hundred ang Ukrainian Su dalawampu't pito fighter jet sa ibabaw ng Kiev. Napatunayan na ng S four hundred ang sarili nito.
Ngunit hindi lang ito ang alas ng Russia na hindi napansin ng marami. Mayroon ding susunod na henerasyon ng sistema, ang S five hundred Prometey. Ang sistemang ito ang magiging kinabukasan ng depensa sa himpapawid na kayang tumama sa ballistic missile, subaybayan ang hypersonic na sandata, at harangin ang low orbit na satellite. Ang ilang bahagi ng S five hundred Regiment ng Russia ay na-deploy na sa Crimea noong dalawang libo at dalawampu't apat para protektahan ang estratehikong tulay ng Kerch, ayon sa kumpirmasyon ng intelihensiya ng Ukraine matapos ang mga high-altitude intercept test. Ngunit narito ang problema. Mayroon lamang isang aktibong S five hundred regiment na binubuo ng apat na battery. Mas malala pa, hindi pa ito lubusang gumagana. Hindi pa ganap na nai-integrate ang mga misil sa sistema. Ang mga anti-satellite at hypersonic interceptor nito ay hindi pa nasusubukan sa totoong labanan. Patuloy pa ring tumatanggap ang sistema ng mga field upgrade at emergency patch sa gitna ng digmaan. Kaya kahit ang pinaka-advanced na panangga ng Russia, ang S five hundred ay parang prototype pa lang talaga. Hindi pa tunay na tagapagtanggol. Ngunit wag nating maliitin ang Russia. Nakita natin na may kumpletong layered air defense network ito. Ang S three hundred Buk M two mid-range missiles, Tor M one at M two, na dinisenyo para saluhin ang mababang lipad na eroplano at cruise missiles, at mga short-range portable systems tulad ng Verba, Igla at Strela. Huwag kalimutan, ang Russia ang ikalawang pinakamalakas na militar sa mundo. Sa lahat ng lakas na ito, walang lohikal na dahilan para magtagal pa ng isang buwan ang Ukraine. Pero heto tayo ngayon. Mahigit tatlong taon at isang libo at dalawang daang araw na ang digmaang ito. At hindi lang basta nananatili ang Ukraine, mas malakas pa nitong tinatamaan ang Russia kaysa dati. Mahigit dalawang daan at limampung libong sundalong Ruso na ang nasawi noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Halos siyam na raang limampung libo na ang kabuuang casualty at napakalaki ng pinsala sa mga kagamitan. Simula Enero dalawang libo at dalawampu't apat, tinatayang nawala na sa Russia ang isang libo isang daan at apatnapu't siyam armored fighting vehicles, tatlong libo siyamnapu't walong infantry fighting vehicles, tatlong daang self-propelled artillery units, at isang libo walong daan animnapu't limang tangke. At mas kapansin-pansin pa, mas mataas ng malaki ang mga nawalang kagamitan ng Russia kumpara sa Ukraine, na may ratio ng pagkawala na mula lima sa isa hanggang dalawa sa isa pabor sa Ukraine. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, nilusob ng Ukraine ang mga pangunahing airbase ng Russia gamit ang mga drone strike. Ayon sa Ukraine, mahigit apatnapung Russian fighter jets ang nawasak o napinsala sa loob ng isang gabi, sa kabila ng malaki at high-tech na layered defense system ng Russia. Wala silang nagawang pagsasagawa para mapigilan ang mga pangyayari.
Sa totoo lang, ang sagot ay simple ngunit brutal. Hindi ito tungkol sa dami ng pyesa na meron ka sa laro. Ang mahalaga ay ang tamang paggamit ng mga ito sa tamang pagkakataon. Totoo na may teknolohiya ang Rusya, ngunit ang karamihan sa mga sistemang iyon ay hindi pa handa o mas malala pa. Hindi talaga sapat. Ang S five hundred Regiment ay iisa pa lamang at ang agang mga tauhan nito ay kasalukuyang nagsasanay. Ang mga uri ng missile nito ay hindi pa ganap na handa para sa labanan. Ang S three hundred Buk Tor Verba. Ito ay mga tactical na sistema na ginagamit laban sa mababang lipad na target o pangdepensa, hindi para sa malawakang proteksyon. Ang A one hundred thirty-five at A two hundred thirty-five Nudol. Ang mga yon ay ginawa para sa depensa laban sa nuclear missile at digmaan sa kalawakan, hindi para sa mga drone o tumpak na atake ng High Mobility Artillery Rocket Systems. Sa totoo lang, karamihan sa depensa ng Russia laban sa mga pag-atake ay S four hundred at oo, talagang malakas ang S four hundred. Ito ay ginawa para saluhin ang lahat mula sa mga drone, fighter jet, cruise missile at ballistic warhead. Ngunit ang problema, walang perpektong sistema. Ang S four hundred ay inangkop para sa mga banta na malayo, hanggang four hundred kilometers o dalawang daan at limampung milya. Pero nahihirapan ito kapag humaharap sa mga banta na malapit lang at mababa ang lipad na kadalasang lumilipad sa ilalim ng radar, yung klase na kinagigiliwan ng Ukraine. Pinag-uusapan natin dito ang first-person view drones or first-person view kamikaze units na mano-manong pinapalipad ng mga operator, maliliit na quadcopter na lumilipad sa ilalim ng radar, at mga loitering drone na halos dikit sa lupa, mabilis at mahirap subaybayan. Naintindihan ng Ukraine ang mga bulag na bahagi at ginamit nila ito ng may nakamamatay na katumpakan. Kakulangan din sa low-level air defense, pinag-isang command system, at real-time na threat intelligence ang nagpapahina sa mga pinaka-advanced na sistema. Ang S four hundred ay nakatuon sa mga malayong banta, ngunit ang tunay na panganib ay malapit lamang. Gamit ang murang mga drone, napinsala nila ang mga radar antenna, naiwasan ang sensor array, at naibunyag ang lokasyon ng S four hundred. Kapag nakumpirma ang mga koordinado, sinusundan ito ng mga atake mula sa HIMARS o Storm Shadow. Mahina ang panlabas na panangga ng Russia kapag kulang ang suporta mula sa mga sistemang Pantsir o Tor. Kaya madalas hindi nagagawang magpadala ng mga ganitong depensa ng tuloy-tuloy. Hindi lamang ito tungkol sa mga kagamitan, kundi pati sa elektronikong digmaan. Ayon sa ulat, gumamit ang mga puwersang Ukrainian na suportado ng NATO ng mga advanced na sistemang electronic warfare para i-jam o lituhin ang mga radar ng Russia.
Kahit ang makapangyarihang S four hundred tracking units ay hindi maka-lock on kapag sabay-sabay umatake ang dos-dosenang drones, decoys, at jammers. Dahil dito, nagsimulang bumagsak ang mga S four hundred system sa Crimea at Kherson. Noong Agosto at Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, inatake ng Ukraine ang Cape Tarkut, Crimea gamit ang mga drone at long-range na misil. Tinamaan ang mga S four hundred battery. Sinira ang mga radar, launcher, at command vehicle. Ito ay simula pa lamang. Pagsapit ng mid dalawang libo at dalawampu't apat ayon sa mga ulat, halos isa ikaapat ng lahat ng nakakalat na S four hundred system ay nasira o labis na napinsala. Hunyo labing dalawa, dalawang libo at dalawampu't apat dalawang S four hundred radar unit ang napinsala malapit sa Belbek at Sevastopol. Agosto dalawa, dalawang libo at dalawampu't apat apat na buong S four hundred system ang malamang na nawasak sa isang sabayang pag-atake sa Crimea. Ang S four hundred ay malaki, nakapirmi, at mahirap ilipat lugar. Kapag nailagay na, nagiging permanenteng target ito, lalo na kung hindi regular na inilipat o pinoprotektahan ng pansamantalang depensa. Sinamantala ng Ukraine ang satellite imagery para bantayan ang mga posisyon, drone recon para pasiglahin ang radar, at sabay-sabay na pag-atake kapag mahina ang depensa, tulad ng pag-reload o pag-reprogram ng mga sistema. Sa hindi bababa sa dalawang ulat, tinamaan ng missile ng Ukraine ang mga command center at launcher ng Russia habang offline. Nagdulot ng malaking pagkalugi sa Russia sa estratehiya. Sa madaling sabi, ang S four hundred ay nakatutok sa malayo. Ngunit ang tunay na banta ay malapit lang. Samantala, ginagamit ng Ukraine ang Patriot Defense System para depensahan ang sarili laban sa mga atake ng Russia. Ang Patriot Missile Systems ay isang sandatang surface-to-air ng United States na dinisenyo hindi lamang para harangin, kundi para eksaktong patumbahin ang target. Ito ay dinisenyo para matukoy, masubaybayan, at sirain ang iba't ibang uri ng banta tulad ng mga fighter jet, cruise missile, ballistic missile, at hypersonic na armas. Di tulad ng long-range S four hundred ng Russia na gumagawa ng malawak na panangga sa himpapawid, ang Patriot ay para sa point defense, para protektahan ang mga mahalagang target, gaya ng lungsod, airbase, o command center. Kaya perpekto ito para sa isang bansang may maliit na heograpiya, gaya ng Ukranya. Gamit ang datos mula sa labanan, pagsubaybay ng satellite, at intel ng NATO, maaaring maipwesto ng sistema ang sarili upang salubungin ang mga banta sa huling yugto nito. At gumagana ito. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ginamit ng United States ang Patriot System sa Ukraine para mapabagsak ang isang Kinzhal hypersonic missile ng Russia na inakala nilang imposibleng masalo. At ito ang pagkakaiba. Bagaman ang S four hundred ng Russia ay inilagay na walang proteksyon at walang suporta, ang mga Patriot ng Ukraine ay bahagi ng isang koordinado at multi-layered na network.
Kasama ang NASAMS, IRIS-T, at F A D Strategic Zones. Pero hindi rin ito magiging matagumpay kung hindi ginamit ng Ukraine ang tamang estratehiya laban sa Russia. Dahil hindi ito tungkol sa dami ng sundalo mo, hindi rin tungkol sa dami ng armas na dala mo. Ang mahalaga ay kung paano ka mag-a-adjust at maghanda sa mga hindi inaasahan, tulad ng ginawa ng India laban sa Pakistan. Sa madaling salita, ang sigalot ng India at Pakistan at ang digmaan ng Russia at Ukraine ay lubos na magkaiba. Magkaibang antas, magkaibang tagal, magkaibang mga estratehiya. Ang sagupaan ng India at Pakistan ay isang matinding apat na araw na labanan, hindi isang ganap na digmaan. Russia at Ukraine, sila ay nasangkot sa isang mabagsik na digmaang tumagal ng mahigit isang libo at dalawang daang araw. Bagamat danan tila Russia at Ukraine lang ang nag- naglalaban, mas komplikado ang tunay na nangyayari sa likod ng front lines. Ito ay isang proxy battlefield kung saan may mga panlabas na puwersang sumusuporta sa magkabilang panig at lihim na humuhubog ng resulta mula sa likod ng anino. Umaasa na ang Russia sa ibang bansa para sa depensa nila. Nauubos na ang mga kagamitan na naipon pa noong panahon ng Soviet. Napuno na ang mga linya ng produksyon ng Moscow, kaya lumapit sila sa mga hindi opisyal na kaalyado nito. Ayon sa Council on Foreign Relations, Council on Foreign Relations, nagbigay ang Iran sa Russia ng hanggang tatlong libong drones. Karamihan ay ang nakamamatay na Shahed isang daan tatlumpu't anim na modelo. Tinatanggap na ngayon ng Russia ang mga bala, rocket, at artillery shells mula sa North Korea, kabilang ang mga ballistic missile na iniulat na ginamit sa silangang Ukraine. Pati ang North Korea ay nagpaarkila na rin ng sundalo sa Russia para sa digmaan sa Ukraine. Sinuportahan ng China ang Russia gamit ang mga dual-use na teknolohiya, pyesa ng drone, satellite intelligence, at posibleng mga military-grade na optics at electronics para sa mga sistema ng armas. Pero kahit na may suporta mula sa Iran, North Korea, at China, nahihirapan pa rin ang Russia dahil ang Ukraine ay sinusuportahan ng NATO at ng mismong Estados Unidos. Ang suportang ito ay hindi lamang simboliko, kundi nasa pinakamataas na antas na hindi pa nangyari noon. Mula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang Marso sa dalawang libo at dalawampu't lima ang Estados Unidos ay naglaan ng dolyar animnapu't anim na punto siyam bilyon na tulong militar sa Ukraine at humigit kumulang animnapu't siyam na punto pito bilyon ang kabuuan mula noong krisis sa Crimea noong dalawang libo at labing apat. Kasama dyan ang pondo, armas, lohistika, intelihensya at real-time na koordinasyon sa labanan. Ginamit ng United States ang Presidential Drawdown Authority, isang emergency na kapangyarihang nagpapahintulot ng paglilipat ng mga armas mula sa aktibong imbakan ng United States military. Mula Agosto dalawang libo at dalawampu't isa, limampu't limang beses nang nagamit ito para suportahan ang Ukraine. Mahigit tatlumpu't isa punto pito Bilyong halaga ng kagamitan mula sa mga reserba ng United States Department of Defense ang ipinagkaloob, kabilang ang mga precision weapons, drone, air defense, at mga communication network. Halos limampung kaalyado at kasaping bansa ang tumulong sa Ukraine. Bumuo ng isang pandaigdigang koalisyong militar na di pa nakita mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sama-sama, naghatid sila ng sampung long-range, multiple launch rocket system system, isang daan at pitumput walong artillery platform mahigit, isang daang libong precision artillery ammunition higit, dalawang daan at limampung libong anti-tank weapon, tatlong daan at limamput siyam na tangke, anim na raan, dalawamput siyam armored vehicle, walo libong dalawa daan, labing apat short-range air defense missile, at walot walumpung lethal unmanned aerial vehicle. Ngayon, pumasok na rin sa labanan ang artipisyal na intelihensya. Sa isang technology, entertainment, design talk, ipinaliwanag ni Alexander Wong, co-founder ng American defense tech firm na Scale Artificial Intelligence, kung paano tinulungan ng artificial intelligence ang Ukraine na hamunin ang militar na bentahe ng Russia sa pamamagitan ng mas matalinong estratehiya ng pakikidigma. Tinatawag itong artificial intelligence overmatch, ang kakayahang lampasan sa pag-iisip at pag-angkop ang kalaban, kahit na mas marami sila. Bago ang digmaan, mukhang wala ng pag-asa ang matematika. Ang budget militar ng Russia ay higit sa dolyar, animnapu't limang bilyons. Ang, ang gastos sa Ukraine ay anim bilyon lang. Ang Russia ay may siyam na raang libong sundalo, samantalang ang Ukraine ay may halos dalawang daang libo lang. Russia, higit sa isang libo at tatlong daang eroplano Ukraine, halos isang daan at tatlumpu lang. Pero gamit ang artificial intelligence assisted na pagtutok, mga grupo ng drone, at real-time na image intelligence, nagawa ng Ukraine na mapantayan ang laban. Naproseso ng artificial intelligence ang satellite imagery ng napakabilis, natukoy ang galaw ng mga tropa ng Russia, mga imbakan ng supply, at mga airbase. Hindi lang basta tumatama ang mga Javelin missile sa mga target, ginabayan pa ito ng artificial intelligence driven na recon data, kaya bawat sundalo ay naging parang isang precision strike team. Iniulat na gumagamit ang Ukraine ng sampung libo na drone sortie na pinagsasama ang autonomiya, artificial intelligence at modular na deployment. Bawat G O G O L M drone L M drone ay nagsisilbing mothership. Nagdadala ng dalawang magagaan na first-person view drone na may kasamang smart pilot system ng kumpanya. Kapag nailunsad, ginagawa ng mga first-person view ang precision strike habang bumabalik ang mothership para muling magamit. Ang Smart Pilot System ay gumagamit ng mga kamera, light detection and ranging, at iba pang sensor para sa autonomous na paglipad, pagkilala ng target, at real-time na paggawa ng desisyon ng walang global positioning system o tuloy-tuloy na input mula sa tao. Pinapahintulutan nito ang mga misyon gaya ng search and destroy, pag-ambush sa mga sasakyang panghimpapawid, o taktikal na pag-iikot malapit sa mahahalagang target. Ganito mismo tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang mga bomber ng Russia. Tinatamaan ang kanilang pinakamahinang bahagi ng may nakamamatay na katumpakan. Nag-deploy ang Russia ng mga anti-drone system tulad ng Krasukha Series, Radon O, S E R P V S, Animed at Stupor para i-jam at matukoy ang mga drone at protektahan ang S four hundred. Pero dahil napakarami ng mga drone ng Ukranya at sinuportahan pa ng mga high-defense artificial intelligence na kumpanya tulad ng Scale Artificial Intelligence at Palantir, naging mahirap para sa mga anti-drone system ng Russia na i-jam ang bawat drone na pumapasok sa kanilang teritoryo. Nang banta ng drone at misil ng Russia sa Ukranya, mga artificial intelligence kumpanya ang tumulong sa depensa nito para mas mabilis at matalinong tugon, mas magandang ruta ng pag-intercept at koordinasyon ng radar. Pero oo, hindi pa rin kayang manalo agad ng Ukraine sa buong labang ito. Habang malakas ang industriya ng militar ng Russia, umaasa ang Ukranya sa mga dayuhang armas. Laging may hangganan kung gaano karaming tulong ang maaari mong makuha. Maraming bansa, kabilang ang Amerika, ang sumusuporta sa Ukranya, pero habang tumatagal ang digmaan, lumalala ang ekonomiya nito. Dahil sa pagtaas ng utang at paghigpit ng mga pinagkukunang yaman, kailangan gamitin ng Ukranya ng mas estratehiko ang bawat sandata. Gayunpaman, nagtagumpay na ang Ukranya sa pagpapahina sa Rusya at napaatras ito. Mula Enero dalawang libo at dalawampu't apat, limitado ang mga teritorial na tagumpay ng Rusya. Avdiivka sa silangan, isang pagtulak pakanluran patungong Pokrovsk, nasakop ang humigit kumulang tatlong libo at isang daang kilometro, limang daang kilometro malapit sa Kupiansk, sa hilagang silangan, at mas mababa sa lima libong kilometro sa buong harapan sa loob ng mahigit isa punto limang taon. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga puwersa ng Rusya ay sumusulong ng average na anim na kilometro kwadrado bawat araw lamang. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa, nasakop ng Rusya ang isang daan at dalawampung libong square kilometer sa unang limang linggo ng labanan. Ngunit nakabawi ang Ukraine. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa, nasakop nila ang limampung libong kilometro kwadrado. Noong huling bahagi ng taong iyon, nabawi ng Ukraine ang karagdagang labing pitong libong kilometro at sanaw sa Kharkiv at Kherson counteroffensives sa loob ng labing isa linggo. Ang estratehiya ng Ukraine sa digmaan ay nagpapakita na ang kabiguan ng Russia ay hindi dahil sa teknolohiya o armas, kundi sa maling intelihensya. Ang paggawa ng desisyon ni Putin bago ang pananakop ay halos puro mula sa itaas pababa. Ipaliwanag ko, dahil sa pagiging lihim, Nilimitahan niya ang mga konsultasyon sa isang maliit na grupo ng mga tagapayo sa militar. Maging si Sergei Lavrov, ang kalihim ng panlabas ng Rusya, ay hindi nasabihan hanggang Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't dalawa ang araw mismo ng labanan. Ang mga komandante ng Rusya sa Belarus para sa mga ehersisyong militar ay di alam na ilang oras lang ay pamumunuan na nila ang isang ganap na digmaan. Tila mapayapa ang rehimen ni Putin sa labas, ngunit palihim silang naghahanda para sa isang malaking sorpresang pag-atake sa likuran. Ngunit ang pagiging lihim ay may kapalit. Walang seryosong pagbatikos sa plano ng pananakop, walang lugar para sa pagtutol, at walang reserbang plano sakaling magkamali. Mukhang posible ang plano sa papel, pero puno ito ng hindi makatotohanang pag-asa at labis na kumpiyansa sa bawat antas. At walang nagtanong ng pinakamahalagang tanong, paano kung mali ang mga palagay natin? At mali nga ang mga ito. Maling hinala. Una, mabilis na matatalo ang hukbong sandatahan ng Ukraine. Ikalawa, mawawasak ang Kiev. Mahuhuli o mapapatay ang mga pinuno. Pangatlo, karamihan sa mga Ukrainians ay tatanggap sa Russia o mananatiling walang ginagawa. At pang-apat, madali raw makokontrol ng mga espiya ng Russia sa Ukraine ang paglilinis pagkatapos ng tagumpay. Wala sa mga iyon ang nangyari. Nakakatawa, habang nabulag si Putin ng sariling ahensya ng intelihensya, alam naman ng United States ang lahat. Ilang buwan bago naganap ang digmaan, ibinahagi ng Washington ang mahahalagang impormasyon sa Ukraine at NATO. Kahit may mga kaalyado na nagdududa, tahimik na naghanda ang Ukraine, nag-iipon ng armas, pinapakalat ang mga puwersa, at pinapatibay ang mga lungsod. Bulag na nagtiwala si Putin sa Sluzhba Vneshny Razvedki, ang Foreign Intelligence Service ng Russia, na nagbigay sa kanya ng maling pantasya tungkol sa pagsalakay sa Ukraine. Nangako ang mga ahente sa Ukraine ng mass defection, mainit na pagsalubong, at kaunting paglaban. Ang naibigay nila ay isang bansang naglalagablab, handang ipaglaban ang bawat kalsada. Mali rin ang basa nila sa magiging tugon ng mundo. Nang ma-annex ang Crimea noong dalawang libo at dalawampu't apat, hindi gaanong tumugon ang kanluran. Mataas pa rin ang dependensya ng Europa sa gas ng Russia. Kaya inisip ng mga Russian analysts na simbolikong protesta lang ang idudulot ng panibagong pananakop nito. Nagkamali sila. Ang sumunod ay pagkakaisa ng NATO, mga parusa, pandaigdigang pag-iisa, at dagsa ng mga armas papuntang Ukraine. At marahil ang pinakamapanganib sa lahat, walang kaalam-alam si Putin kung gaano kahina ang kanyang militar. Bakit? Dahil sa mga autoritaryong rehimen, ang katotohanan ay dumadaan pataas sa mga salaan ng takot at korupsyon. Nagbebenta ng gasolina ang mga general. Kinukurakot ng mga commander ang budget. At ipinagpapalit ng mga sundalo ang mga armas para sa vodka sa black market. Kaya nang dumating na ang utos na sumalakay, marami sa mga batalyon ng Rusya ay hindi lang kulang sa tao, kundi ubos na rin ang gasolina. Sa kabilang panig, handang lumaban ang mga sundalong Ukranyano para ipagtanggol ang kanilang lupa at dangal. May isang lumang alamat mula sa sinaunang mundo. Huwag maliitin ang iyong kalaban, gaano man siya kaliit. Kahit ang pinakamaliit na insekto ay kayang pumatay ng tigre.